Pinangunahan ni President Marcos Junior noong Martes ang inaugurasyon ng North Luzon Expressway N L E X, Candaba Third Viaduct, na idiniin na tinutupad nito ang pangako ng gobyerno na safer, faster, more reliable travel for every Filipino.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Ang pagbubukas ng seven point eight bilyong pesos North Luzon Expressway Candaba Third Viaduct ay magpapasigla sa pag-unlad ng rehiyon sa Central Luzon sa pamamagitan ng pinahusay na koneksyon at mga pagkakataon sa negosyo at aktibidad sa turismo. Ang Third Viaduct ay nagpapahusay sa kapasidad ng expressway na ito, binabawasan ang pagsisikip, at tinitiyak ang mas mabilis, mas mahusay na paglalakbay, na nakatayo bilang isang testamento sa pangako ng administrasyon na ito sa programang Build Better More. Sinabi ng Pangulo na ang bansa ay maaaring pangunahan ang paglago ng ekonomiya, palawakin ang mga oportunidad para sa kalakalan at turismo, at isulong ang pag-unlad ng rehiyon sa pamamagitan ng pagpapabuti ng paggalaw ng mga kalakal, serbisyo, at tao. Dinisenyo gamit ang pinakabagong innovation sa engineering, ang istruktura ay nagpapatunay sa dedikasyon ng gobyerno sa kaligtasan, tibay, at pag-unlad. Ang viaduct ay itinayo upang mapaglabanan ang mga hamon ng kalikasan, ang hinihingi ng panahon, at nakahanda na maglingkod sa mga tao sa loob ng ilang dekada, dagdag niya. Kinilala ng Pangulo ang mga pagsisikap ng N L E X Corporation at ng Metro Pacific Tollways Corporation, na sinasabing ang kanilang trabaho ay sumasalamin sa uri ng bansang hinahangad nating maging pare-pareho, synergistic, at naghahanap ng pasulong. Ang Candaba Viaduct ay isa sa mga landmark na proyekto na sinimulan ng yumaong Pangulong Ferdinand Marcos Senior Ito ay nananatiling mahalagang ugnayan sa pagitan ng Hilagang Luzon at Metro Manila. Mula nang buksan ito noong nineteen seventy-seven, ang limang kilometrong tulay ay naging kritikal na link na nag-uugnay sa mga bayan ng Pulilan, Bulacan at Apalit, Pampanga. Ito ay umunlad upang matugunan ang mga pangangailangan ng lumalaking populasyon at ekonomiya. Mula sa dalawang lane na disenyo, lumawak ito sa tatlong lane sa bawat direksyon pagsapit ng twenty seventeen, na ngayon ay tinatanggap ang mahigit walumpung libong motorista araw-araw.
Ang N L E X Candaba Third Viaduct, na nagsimula sa pagtatayo noong nakaraang taon, ay limang kilometrong imprastruktura na itinayo sa pagitan ng dalawang umiiral na tulay na nag-uugnay sa Pulilan at Apalit. Samantala, iniulat ng Mindanao Development Authority, MINDA, na may humigit kumulang tatlong daang bilyon pesos ang halaga ng mga kasalukuyang proyektong pang-imprastruktura sa rehiyon ng Davao. Sinabi ng MINDA sa isang media forum noong December four, twenty twenty-four, sa Ayala Malls Abreeza, na mayroong humigit kumulang three hundred ninety-three point five billion pesos na mga proyektong pang-imprastruktura na nagpapatuloy sa Mindanao. Kabilang sa mga proyektong ito ang Iligan City Coastal Bypass Road, C D O Opol El Salvador Alubijid Laguindingan Airport Diversion Road, Cagayan de Oro Coastal Road, Sindangan Bayog Lakewood Road, Improving Growth Corridors sa Mindanao Road Sector, Reconstruction and Development Plan for isang Greater Marawi Stage two, at ang Cabadbaran Puting Bato Lanuza Road. Ilan sa mga kapansin-pansing proyekto sa Davao City ay kinabibilangan ng Davao City Bypass Road Project, Samal Island Davao City Connector, S I D C, Davao Public Transport Modernization Project, Davao, SESA, Port Modernization Project, at Davao City Coastal Road Project. Samantala, sinimulan ng D P W H ang pagtatayo ng Parang East Diversion Road Core Facilities sa Maguindanao. Opisyal na inilunsad ng Department of Public Works and Highways D P W H ang pagtatayo ng dalawang palapag na Core Head Office Building upang magsilbing operational hub at kick-off na implementasyon ng Parang East Diversion Road sa ilalim ng Road Network Development Project sa mga conflict-affected areas sa Mindanao, R N D P C A A M, na magpapaunlad ng infrastruktura at paglago ng ekonomiya sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, B A R M M. Sa kanyang ulat kay D P W H Secretary Manuel M. Bonoan, binigyang diin ni Senior Undersecretary Sadain na ang proyekto, na pinondohan sa pamamagitan ng pautang mula sa Japan International Cooperation Agency JICA, ay sumasalamin sa matibay na samahan ng pamahalaan ng Pilipinas at Hapon upang isulong ang kapayapaan at kaunlaran sa Mindanao. Ang groundbreaking na ito ay nagmamarka ng isa pang hakbang tungo sa pagsasakatuparan ng pagbabagong potensyal ng infrastruktura sa pagpapaunlad ng napapanatiling pag-unlad sa mga lugar na apektado ng kontrahan, dagdag ni Senior Undersecretary Sadain.
Ang R N D P C A A M ay kabilang sa mga flagship infrastructure project sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior, na naglalayong tugunan ang agwat sa infrastruktura sa Mindanao. Isang mahalagang bahagi ng R N D P C A A M ay Sub-Project eight S T eight na kilala rin bilang Parang East Diversion Road, na idinisenyo upang mapabuti ang accessibility at bawasan ang pagsisikip ng trapiko habang lumilipat ang Parang sa Administrative Center ng B A R M M. Ang seven point zero seven four kilometrong Diversion Road Project, na iginawad sa China Geoengineering, Phil Corp at Road Interior Junior Construction ay kinabibilangan din ng pagtatayo ng apat na tulay na may kabuoang haba na two hundred eighty-seven point eight metro, two-lane concrete roadway na may dalawang daan at walumpung millimeter thick Portland cement concrete pavement, at earthworks, drainage, slope protection, at iba pang iba't ibang aktibidad.